Hello mga kapobre. December thirty-one, twenty twenty-three. Nagising na lamang ako nang wala na akong katabi. Wala na sa tabi ko ang aking Mister Pogi. So nag-decide na ako nagising dahil alas onse na pala ng umaga at tanghali na rin pala akong bumangon. Biruin mo, sobra pala ang haba ng tulog ko at alas onse na ako nagising. Ganun pala ang pakiramdam kapag wala kang anak na nanggigising at wala kang asawang nang-iistorbo. Sobrang bait na nga lang ng mister dahil hindi niya ako ginising at pumasok sa trabaho nang hindi pa kumain. Binuksan ko na rin pala ang bintana dahil hindi na maganda ang aking pakiramdam at wala nang pumapasok na hangin maliban sa electric fan. Sa sobrang tagal na panahon, para akong naging Snow White na hindi nagising. Two months pala akong nilagnat sa loob ng November hanggang December. Biruin mo, December thirty-one nang ako ay nakarecover. Sa sobrang tagal ng panahon, parang napakahabang oras na ako'y nakahiga at nakahilata. At natambakan na ako ng mga labahin at hindi nga ako pinapakialaman ng aking mister. Kahit anong gawin ko ay hindi siya nagagalit dahil sa sobra kong daming trabaho, hinahayaan lang niya akong makahilata. At hanggang sa makarecover nga ako at ayan, hindi na naman mapakali ang inyong tiya pobre dahil malakas at maliksi na naman, gagawa na naman ng kalokohan. Nagkakalat nga ang aking mga kagamitan, mapa-headset at mapa-walis ay hindi na rin maayos. Napulot at hinahanap ko nga itong suklay. Napakahaba ng panahon na hinanap ko at hindi na ako makasuklay-suklay. Nandyan lang pala sa gilid-gilid. Sa sobrang dami ng gawain ko guys na natambak, hindi ko na alam, napakarumi na pala ng aking bahay. Sobrang alikabok ng mga bintana at mga upuan, pati mga T V at mga estante sobrang dumi. Hindi na rin pala nalilinisan itong bahay ko dahil lagi akong wala. Naandun nga ako sa bahay ng amo ko. Napagtanto ko nga rin magbukas ng T V dahil napakaboring at ang tahimik ng loob ng bahay. Ayan nga't napag-isip-isip ko rin at pinatay ko rin muli ang T V at napag-isip ko nga na sayang ang kuryente. Binuksan ko nga rin pala ang pintuan ng aking kaharian.
Sobrang lamig ng hangin. Nakasarado nga lang lagi yan at maalikabok pumapasok sa loob ng bahay. Kaya naman, mm, ayan, hindi mawari kung ano ang gagawin ng ating babaita ngayong for today's video. Patapos na nga rin ako magwalis sa bandang salas kaya't isinara ko na ang pintuan. Napag-isip-isip ko nga rin na buksan ko ulit para makita nyo kung paano ako magbukas. Ayan na nga, sa sobrang busy ko, ayan, napunta na naman ako dito sa balkon. Sa balkon na marumi at napakakalat. Alam nyo ba, punong-puno ng mga bote ng alak ang balkon na yan dahil puro nga pag-iinom ang may kapitbahay. Charot. Ayan na nga guys, todo walis na naman tayo dyan. Wala akong pakialam kahit makita yung ating karot. <laughs> Sabi ko nga sa sarili ko guys, ang dami palang kalat ng bahay ko pero naglilinis ako sa ibang bahay. Nagkakalat na rin yung aking mga duyan kung saan saan na rin nakarating. Kaya ayan, todo ligpit. Mag-aalas dose na nga ng tanghali dyan guys. Napakarumi pa rin ng aking salas. I mean, balkon pala. Nasa balkon na nga pala ako niya. Napag-isip-isip kong isara muli ang aking pinto dahil kusang nagbubukas pag tinutulak ng hangin. Di na ako natatapos magwalis dahil pabalik-balik ang hangin at alikabok na bumabalik sa aking balkon. Nakakainis na at paulit-ulit na lang kapag ka binuksan ang pintuan nitong muli, aba, hagisan na kita ng hangin, walang hiyang hangin na yan. Ayun na nga guys, malapit na ako matapos at pababa na ako ng hagdan. Super alikabok nga ng mga pangyayaring ito at abay, ang ilong ko punong-puno na ng buhangin. Inulit ko na naman ulit ng walis tambo para mas dumating ang ating kalinisan. Ayun na nga guys, tanghali na nga dyan kaya nasobrahan ata ang aking pagwawalis kaya inihininto ko na lang ang pagwawalis. At dahil napakaalikabok baka pagalitan tayo ng kapitbahay. Kukuha na nga rin sana ako ng tubig at para diligan ang lupa. Kaso sa halaman ko na lang dinilig. Napag-isip-isip ko na mamayang hapon na lang ako magwalis at magdilig ng lupa para naman kakaiba dahil tanghaling tapat na. Nakarating na nga ako dito sa kusina. Guys, pagdating ko ng kusina, aba, tambak ang hugasin. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo kanina guys ay ilang buwan din akong nakahilata sa bahay dahil nga may sakit at lagnat sipon, ubo pa. At sabayan pa rin guys tayo ng menstruation. Saan ka pa? Wala talaga tayong magagawa pag ganyan ang pangyayaring dumating sa buhay. Kadami ko ngang hugasin pero napag-isip-isip ko at nakita ko wala akong sabon. Kawawang nilalang.
Tinatamad nga akong bumili ng sabon dahil wala akong stock sa bahay. At ayan, no choice kundi mamaya na lang ako maghuhugas pag sinipag akong bumili ng sabon. At pinasok ko na nga itong kusina kong napakarumi, napakakalat. Asahan nyo kapag si mister ang gumalaw, aba, kusina parang binagyo, daig pang hindi magkakabati lahat ng mga kagamitan dito. Sinimulan ko na ngang maglinis isa-isa lahat ng mga dumi na nakasabit ay talaga namang binasura ko dahil dapat lang naman kasi para malinis ang kusina. Ayan, mabuti na nga lang talaga at pumupunta ang nanay dito at may tagalinis ako ng kaldero. Nakakatuwa pag may nanay kang masipag. Akala ko nga ito mga to ay basura nung pala, mm, puro pala mga tools. Sa sobrang alikabok guys, ayan. Ang kusina ko binagyo, dinaig pa ang binaha ng mga basura. Tulad nga ng sinabi ko kanina guys, yung kusina ko ay hindi pa tapos. Hap-hap pa muna yan, ay kabilang taas ay hindi pa tapos dahil wala pang budget. So, dito ka sa kusina ay napakaalikabok. Sa sobrang talas ng ating paningin, aba, buti na lang nakita na natin yung ating hinahanap na kulang-kulang na karayom. Nakarating na nga ako dito sa kusina, ang bandang labasan, dun sa may bumbahan. Kailangan natin kumuha ng tubig upang malinisan ang ating C R. So guys, maliit lang ang aking banyo pero wag ka, malinis yun. Kahit saan tayo magpunta, kailangan natin may banyo. Kahit maliit lang, ang importante malinis at may sarili kang pag-C C R-an. Di pa nga ako tapos dito sa bandang kusina, kaya naman winalisan ko na dahil sa sobrang alikabok, pabalik-balik ang ating dumi. Hindi ko pa nga pala naipapasok ang itong tubig na idinideliver ng ating Uncle Valentin. So binuhat ko na nga po siya papuntang kusina dahil hindi ko na nahintay ang aking mister. Ay na guys, ito na yung kabuuhan ng aking kalinisan. Charot, hindi naman tayo malinis. So nalinisan ko nga ng konti kahit papaano ay pwede na. Ayan, pasukin natin ang aking kaharian. Malinis na siya at pwede na rin siyang bisitahin kung sino ka man. Thank you for watching. Kahit papano ay lumuwag-luwag ang aking pakiramdam. Follow for more info.